Hello mga lalabs! For today's video, samahan nyo muna akong pagmasdan yung ulan na ito. At syempre guys, uh, huwag nyo kalimutan mag-like, share, and follow sa ating page. Malay nyo kung na kayo na ang uh, maisunod na mailista sa mga top engager, top sharer ng ating page. So yun na nga guys, um, sa wakas umulan na rin na napakalakas at medyo naibsan na talaga yung init ng panahon. Ito naman talaga yung inaantay nating lahat. So syempre masayang masaya tayo kasi umulan na. Grabe naman talaga kasi yung init. Diyos ko, bonggang-bongga talaga yung kainitan. Ayaw paawat, Diyos ko po. Parang practice na ata to guys, pintuan na ata ng impyerno. O diba? Kaya naman nung ito umulan nga, in-enjoy talaga namin. Pinagmasdan ko talaga guys dito sa harapan ng tindahan kasi fini-feel ko yung lamig ng simoy ng hangin galing sa ulan. O diba? Ang sarap-sarap lang. Pero syempre guys, ingat-ingat pa rin yung mga motorista dyan. Once na umuulan, dahan-dahan lang po kasi madulas yung daan. O para iwas na rin sa disgrasya. So mainam na yung nag-iingat. And after nung mga hapon na guys, ayun na nga, uminit ulit. Diyos ko po, after ng malakas na ulan, ito, ang bilis naman na napalitan ng init. O diba, natuyo agad yung ano, daan. And si Kila, tingnan nyo, nagtatago sa ilalim. And sa kabilang tindahan naman namin, kahit sobrang tumal ngayon guys, kahit papano may nagpapahasa pa rin sa aming munting tindahan. Kaya grateful pa rin naman kami and naway dumami pa rin yung nagpapahasa. At dito naman guys, pumunta muna ako sa aming binibilhan ng mga sigarilyo. So nag-commute na lang ako para naman tipid-tipid sa gas. And ayan, pagbalik ko, may hinahasa si Erwin ay doon yan sa customer namin na taga-barangay. So wag nyo guys kalimutan na i-follow si Tony and Lyn Vaciador Hardware Shop. And syempre guys, share nyo rin. Thank you! Babu!